Mm.
Hari na siya.
Ano, dugo.
Go, go. Ay, uuna pa.
Sige, huwag kang gumalaw.
Mahirapan ako, bebe ko. Sige na. Abangan mo siya.
Lalim.
Ay, likot. Balik-balik mo lang ngayon. Censored naman kasi ang pag nilive mo.
Hmm. Sabagay, di naman ako ano. Higa, ikaw, higa. May ano, may tawag dun, hindi ma-caution ito parang no animals, something harm video.
Were harmed during this video.
Higa, ikaw. Kaya
May isang baboy ako napa. Sino yung baboy yung hindi madugo? Si Wani hindi madugo, ano? Si... Si Dabin pala, hindi din siya madugo. Ah, naging madugo lang talaga no si Kinis, ano?
Mm.
Si Kinis talaga parang...
Kaya nakaka-stress. Super talaga.
Anak, sige na, mahiga ka. Try mo lang.
Ayun, eh, parang ito din.
Hoy! Ano ginagawa niyo? Ay, aray nga, mahaba yung babae.
Ah.
Pero malaki pala yung talaga yung lalaki.
Mm, butchog.
Eh, anak ko, huwag niyong siksikin si ano, si baby.
Mm-mm. Hihinga-hinga eh. Ay, huwag kang iiridiyan sa bandang ganyan. Oo, una-una ikaw ng kaunti. Gusto mo kakamutan kita. Hindi ka na talaga hihiga. Higa ikaw.
Mm-mm.
Baka mas maalwan ikaw pagka ika'y humiga. Higa ikaw, higa. Oh, tama umano yung kanyang dede. Mas malaki ang dede mo sa dede ko. Oh my God. <laughs>
Humingi ka ng dalawang pares. <laughs> Apat sa'yo. Ganun. Dugtog.
Mm. Mm.
Ako nga kakausap sa kanya.
Ay, bantayan mo to.
Makita na akong panty. Baby, ano ka sa una? Dini. Hoy, hoy, hoy. Dini. Oh, dini. Dini.
Pag ina-introduce sa iyo ang iyong baby, ay, ikaw mabibig.
Mm-mm. Yun, yun kinuko din ako kinakabahan ko.
Mm.
Siguro dapat ilagay mo na yung ano, crate. Kasi syempre baka lumakad yung papunta dyan. Paano ko makukuha? Mm-mm. Higa, ikaw anak ko. Higa. Higa, ikaw.
Abay, hindi. Bantay naman diyan.
Higa.
Higa ikaw.
Babantayan diyan.
Para mapapadede ko din sa iyo iyong biik, ano? Mm-mm.
Parang nairi na.
Hindi ko magiging masungit, ha? Huwag masusungit sa iyong anak.
Wait lang ikaw ha.
Tatawagin ko agad ang iyong
Ate, naturo na kanyang buntot. Siya iyong paunahin.
anak. Dini. Dabyana, dini. Hun, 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 dini. Una-una ikaw ang kaunti. Dini. Han, hun, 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 hun.
Dabyana, alam mo ba ako may sa nervyos din?
Dabyana.
Hmm, nalaki yung puwit. Ah! Ate, pala tayo dito ka.
Baka sinabi. Nalaki kasi yung puwet niya.
Nabuka yung butas.
Baka napatay.
Higa na ikaw. Higain ko kaya.
Mm. Higa ikaw, higa. Paano ko sasaluhin dito sa ilalim nito? Ayan na siya.
Na, nadugo.
Uuna ka.
Oh my God. Muna ka kaya anak. Nairi na ate, ano?
Ay. Wa. Tatapikin mo ha. Pagka ano. Pag biglang pumunta dito sa likod.
Pagka? Paano ko tatapik eh? Umuna ka. Umuna ka. Umuna ka na. Umuna, umuna ikaw.
Una ikaw, Dabyana. Una, una.
Una, una.
Una na kaunti. Yan, up.
Yan.
Okay.
Tapos ere.
Ire. Putra, is, paano ko naman nagkakaigin ng nakatayo nung naire?
Oo nga eh. Kami naman ang inanak namin, hindi na nakatayo.
Kaya hindi pwede ang tao nakatayo nung naire.
Hmm, pag nauna ang ulo, naku my God. Tabing mo.
Gi. Ire ka. Sige na. Kaya naman niya yung ulo. Ay, naku, gumaga.
Higa ikaw anak. Higa ikaw, higa. Pa pauna kaya ang haplos ko, hindi palikod.
Doon ikaw sa una.
Sa una.
Dabyana. Una-una.
Dito.
Halika na.
Hindi pa oh.
Pero nakanganak na ba, hindi pa?
Hindi pa.
Nagtatagal kasi gawa ng nakatayo.
Ayaw nga ho niya mahiga. Hindi nga mapahiga.
Kaya nga, mamaya higa din yan. Pag nangalay, yan, hindi ba nangangalay?
Oo, yung isang pitak mo, gano'n mas laki pa yung dede mo.
Mm. Finally, finally. Sige pa, ang likod. Sige pa.
Siguro akala niya magpapadede siya. Sige. Banatan mo. Malakas na ere.
Sabi mo.
Dito lang kami.
Sabi niya, oo, sakit.
Ate, yun na, yun na. Ate, yun na.
Ha?
Pumasok ka dyan. Kasi yun na lang. Sige, sige pa.
Sige pa, sige pa, sige pa, konti pa.
Sige, one, big push.
Konti pa.
Push!
Thank you, Lord. Lord. Kailan, haplos mo muna siya. Haplos niya muna. Tanggalin mo yung ano. Yan. At aray, ano na yun, talagang masagana. Salamat po, baby number six. Thank you, Dabyana. Thank you.
Oo.
May anak ka na ulit. Anim na anak mo. Ah, daw eh. <laughs> Gas dyan.
Che, che.
Baka magalit si, ano, Dabyana.
Che! Alis dyan, Gray!
Uy.
Oo nga, may kasatay ka palang ano. Kaya pala.
Oh, kaya nga.
Kaya pala.
Buti bumili ako ng ano, Vetracin agad.
Wait na ang ano.
Nasaan ang ano? Ayan. Andiyan na. Ako na, natabunan mo.
Ako?
Oo.
Saan galing yan? Ito. Naku nga, ay ito pala may dugo.
Number six. Naku, nan Ate Rose, nandun na si Gia. Wala din eh, pero nandito sa kabilang house.
Bakit? Ang tawag ka?
Hindi. Nag-chat eh. Hindi ko naman na-reply ah. Message lang nila. Baby boy. Lagi siyang
Suhi ba?
Oo. Pinigit ko lang ito ah.
Sige, pahinga muna ikaw ng kaunti. Ang bahagya. Mag-gain ka uli ng iyong lakas.
Baby number six. Okay, okay.
Mamaya tayo magpapa... Magpapadede.
Mm-hmm. Kaya pala.
Ah, nagsasagal ka pala ako.
Anuhan mo na.
Ano ah?
Asan na yung pantali? Ayun. Magawa ka na ng panggayon sa puso.
Are, oh.
Sige. Hawakin. Hawakan mo. Magsasaluhin ko ito. Tapos. Silipin mo siya. Ako titingin dito.
Sino siya?
Oo. Abay, oo.
Yung inahin? Hmm. Ang malikot ang paa.
Mm. Where is the ano? Sourcing. At yun muna natin tuloy siya ilalagay.
Hmm, mabetlogin ka na ate.
Okay.
Kaya pala.
Panganay ka buntis eh.
Kaya pala.
Mm-mm.
Kumuha ka diyan ng isang anong panguso lang.
Ay, hindi naman kayang panguso lang eh.
Hindi yun.
Dahil kapag ka, kapag,
Kailangan pa ng iba. Ito yung ano eh, mga malandas.
oops.
Good job, Dabyana. Good job. Meron ka ng ano na biik. Opo.
Oh, ang dami natin palang tagabantay. Apat.
Ba't pala eh? Gray ha? Huwag kang basta habol ng habol. Kung ano na habol mo, nakanta makapunta sa sila. Hoy, huwag niyo ligatin si baby. Si Baby Bones.
May jacket pa. Uy!
Sino yan?
Papi?